Nating luwalhatiin ang Panginoon. Luwalhati sa Diyos sa kaitaasan.
Sa kaluwalhatian ng Diyos Ama.
Amen.
Ang Panginoon ay sumainyo.
At sumaiyo rin.
Tayo'y manalangin. Makapangyarihang Ama, sa iyo ang kapurihan at karangalan, sapagkat sa iyo nagmumula ang buhay. Naway buong lugod mong patnubayan ang iyong bayan na kumikilala at sumusunod sa iyo upang patuloy kaming mailayo sa kapahamakan sa pagpapatotoo ng iyong kadakilaan. Sa pamamagitan ni Hesukristo na aming Panginoon, na nabubuhay at naghahari kasama mo't kaisa ng Espiritu Santo, iisang Diyos ngayon at magpakailanman.
Amen.
Amen. Magsiupo po ang lahat para sa mga pagbasa. Matapos makatanggap ng kapangyarihan mula sa Panginoong Hesus, si Pedro ay nagsimula na sa kanyang ministriya, ang ministriyang iniwan ni Jesus sa mga tao. Pinagaling niya ang isang taong may pananampalataya kay Kristo. Atin pong pakinggan ang unang pagbasa.
Pagbasa mula sa Gawa ng mga Apostol. Sa Jope ay may isang alagad na babae na ang pangalan ay Tabita. Sa Griego, ang kanyang pangalan ay Dorcas, na ang ibig sabihin ay usa. Ginugugol niya ang kanyang panahon sa paggawa ng mabuti at pagkakawang gawa. Nang mga araw na iyon, siya'y nagkasakit at namatay. Nang mapunasan ng ma- na ang bangkay, ito'y ibinurol na sa, gil- sa silid sa itaas. Di kalaunan, sa Jope ang, ang Lida, nang mabalitaan ng mga alagad na naroon si Pedro, inutusan nila ang dalawang lalaki upang siya'y pakiusapang pumunta agad sa Jope. Sumama naman sa kanila si Pedro. Pagdating doon, dinala si, siya sa silid sa itaas. Agad lumapit sa kanya ang mga babaeng balo na, na, na nananangis at ipinakikita ang mga balabal at mga damit na ginawa ni Dorcas noong ito'y nabubuhay pa.
Pinalabas ni Pedro ang lahat. Siya'y lumuhod at nanalangin. Pagkatapos, humarap siya sa bangkay at sinabi, "Tabita, bumangon ka." Dumilat si Tabita at umupo nang makita si Pedro. Hinawakan ni Pedro ang kanyang kamay at tinulungan siyang tumindig. Pagkatapos, tinawag niya ang mga banal at ang mga babaeng balo. At iniharap sa kanila si Dorcas, na buhay na. Nabalita ito sa buong Jope, kaya't marami ang suma- sumampalataya sa Panginoon. Si Pedro ay matagal ding nanatili sa Jope, sa, sa bahay ni Simon na isang mangungulti ng katad. Ang salita ng Panginoon.
Salamat sa Diyos.
Tunay ngang may kaligtasan kung nililayon lamang ng maraming mananampalataya na sumunod sa kalooban ng Diyos. Nagpapabatid ang ikalawang pagbasa ng kahihinatnan ng mga taong matyagang naglilingkod sa Diyos at nagsisikap na maging banal sa buhay na ito hanggang sa kabilang buhay. Atin pong pakinggan ang ikalawang pagbasa.
Ikalawang pagbasa. Pagbasa mula sa Aklat ng Pahayag. Akong si Juan ay nakakita ng napakaraming taong di kayang bilangin ninuman. Sila ay mula sa bawat bansa, lahi, bayan at wika. Nakatayo sila sa harap ng trono ng Kordero. Nakadamit na puti at may hawak na mga palaspas. Sabay-sabay nilang sinabi, ang kaligtasan ay mula sa Kordero at sa ating Diyos na nakaluklok sa trono. Tumayo ang lahat ng anghel sa palibot ng trono, na matatanda at ng apat na nilalang na buhay. Sila ay nakatira pa sa harap ng trono at sumasamba sa Diyos ang wika nila. Amen. Sa ating Diyos ang kapurihan, kadakilaan, karunungan, pasasalamat, karangalan at kapangyarihan. Kalakasan magpakailanman. Amen. Tinanong ako ng isa sa matatanda, sino ang mga taong nakadamit ng puti? At saan sila nanggaling? Hindi ko po alam, tugon ko. Kayo ang nakaalam at sinabi niya sa akin, sila ang mga nagtagumpay sa kabila ng mahigpit na pag-uusig. Nilinis nila at pinaputi ang dugo ng kordero ang kanilang damit. Iyan ang dahilan kung bakit sila nasa harap ng trono ng Diyos at naglilingkod sa Kanya araw-gabi sa templo.
At nakaluklok sa trono ng kumupkop sa kanila. Hindi na sila magugutom o mauuhaw. Hindi na sila mabibilad sa araw o mapapaso ng anumang matinding init, sapagkat ang korderong nasa gitna ng trono ang magiging pastol nila. Sila'y dadalhin niya sa mga banal na tubig na nagbibigay buhay at papahirin ng dugo ng luha sa kanilang mga mata. Ang salita ng Panginoon.
Salamat sa Diyos.
Magsitayo po ang lahat para sa pagbibigay galang sa banal na Ebanghelyo.
Ang Panginoon ay sumainyo.
At sumainyo rin.
Mga kapatid, pakinggan ang banal na ebanghelyo ng ating Panginoong Hesukristo ayon kay San Juan. Kabanata sampu, magsisimula sa talata dalawampu't dalawa hanggang tatlumpu.
Luwalhati sa iyo, Panginoong Hesukristo.
Luwalhati sa iyo, Panginoong Hesukristo.
Taglamig na noon, kasalukuyang ipinagdiriwang sa Jerusalem ang pista ng pagtatalaga ng templo. Naglalakad si Jesus sa, tem- sa templo, sa portiko ni Solomon. Pinaligiran siya ng mga Hudyo at sinabi sa kanya, "Hanggang kailan mo kami pag-aalinlanganin? Kung ikaw ang Kristo, sabihin mo na ng tiyakan." Sumagot si Jesus, Sinabi ko na sa inyo, ngunit ayaw ninyong maniwala, sapagkat hindi kayo kabilang sa aking mga tupa. Nakikinig sa akin ang aking mga tupa, nakikilala ko sila at sumusunod sila sa akin. Binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan at kailanman di sila mapapahamak. Hindi sila maaagaw sa akin ninuman. Ang aking Ama na nagbigay sa kanila sa akin ay lalong dakila sa lahat at hindi sila maaagaw ninuman sa aking Ama. Ako at ang Ama ay iisa. Mga kapatid, ang banal na ebanghelyo ng Panginoon.
Papuri sa iyo, Panginoong Hesukristo. Magsiupo po ang lahat para sa mga pangaral.